Inanunsyo ng pamunuan ng Light Rail Transit Authority na maghahandog ng libreng sakay ang LRT Line 2 para sa mga solo parent bukas, araw ng Sabado, April 20, 2024. Ito'y ayon sa LRTA bilang pakikiisa na rin ng ahensya sa pagdiriwang ng National Solo Parents Day. Dahil dito, libreng makasasakay ang mga solo parent mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at masusundan naman dakong alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kailangan lamang magpakita ng katibayan ng mga solo parent gaya ng identification at solo parent certificate at eligibility para makapag-avail ng libreng sakay. Samantala, magbibigay din ng MRT-3 ng libreng sakay para sa mga single parent bukas. Ipatutupad ang libreng sakay sa peak hours ng operasyon ng linya mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kinakailangan lamang din magpakita ng valid solo parents ID sa station's personnel upang makapag-avail.